Masakit sa mata ang usok. At sobrang usok daw yan. Linisin ni Alan yung kanyang
Oo, linis na.
linis lamang. Yan guys, linis na yung kanyang nozzle yan. Linisin namin yan. Yan. Dalawang natitira, yung assemble. Yun. Yun, okay na yun. Yan guys, kaya ginagawa natin yan para... Yan guys, may gagawin tayo ngayon dito. Si Alan. Ano daw, pinalilinis ng may-ari yung kanyang, ano, palilinis yung kanyang, ano, nozzle. Yan. Mausok at masakit sa mata yung usok. Yan. Kakalasin muna natin yung kanyang, ano, nozzle. Lilinisin daw. Kasi nagrereklamo yung may-ari. Masakit sa mata ang usok. At sobrang usok daw yan. Linisin ni Alan yung kanyang ano, nozzle. Kakakalas na. Ayan, papakita namin sa inyo. Ayan gagawin niya, Alan. Hinahasa lang.
Oo, linis na.
Linis lamang.
Maganda pa naman ang usok.
Maganda pa nozzle. Kaya guys, ito yung ano, mausok at masakit sa mata ang usok. Lilinis lang. Masakit sa mata ang usok, boss. Yun, sabi ng may-ari, masakit daw mata sa usok. Kaya lilinisin lang itong kanyang ano, nozzle. Nililinis na guys.
Ay, hindi naman ano.
Dati kasi ang ginang
Bueno.
tulis ko lang na naman sa loob. Mga tinatanggal sa inyo.
Dito pre. Ayos na ng ano, mga namin kape. Dito ate, gumagamit yung ate, di ba?
Yan guys, linis na yung kanyang nozzle yan. Nilinis na namin yan. Yan.
Pabalitaan kita mamaya. Maganda ito, dulo.
Yan o, nilinis na namin guys.
Kaya yung pinto pataas na.
Yan.
Ngayon lang, kapopost lang.
Binubuo na.
Minutes ko lang.
Diesel ba?
Diesel.
Tingnan mo muna daw pagka susunod na lang.
Tawagan kita.
Oo.
Yan guys, tetestingin na ulit natin kung okay ang baksak na ng kanyang krudo, kanyang tapon. Ayos ba? Oh. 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 Ang ganda pa rin. Yan, maganda guys. Ngayon yung proseso ng ano, yung tatlo guys. Yan yung una pa lang ginagawa. Yan, ganun din ang gagawin sa tatlong susunod. Tetestingin na ganyan, pagka-assemble, pagkalinis, assemble yan. Tetesting papati sa kanyang ano, tester na para malaman kung maganda ang buga. Ayos na? Ayos na guys. Ganun din ang ano, finishing ng isa. Yan guys, ito na yung finish ng ating ano, yung isa nating nilinis. Ayan ha. 14BA1 to guys ha, itong nozzle na ito ha. Ayan, tapos na yan. Yung susunod, yung tatlo, ganito din ang gagawin guys. Linis, nilinis, tapos sasalang doon sa kanyang machine na yun. Yan. Kaya isasalang. Oh. Yan, yan isasalang para masukat yung kanyang ano, yung tapon ng kanyang krudo kung okay na guys. Ayan. Hindi na natin papakita yung ano, yung tatlong gagawin kasi ganun din ang proseso. Pagkalinis, pagka-assemble, yan, sasalang dyan sa kanyang ano, machine na yan para malaman maganda ang buga ng krudo kung pantay-pantay na guys. Okay guys, ayun o, salang na yung pangalawa. Ayan, pangalawa na yan guys. Salang na. Ganyan lang paglilinis ng ating ano, nozzle. Guys, ha, padalawa na ito guys ha.
Pwede mo naman bumila. Mahirap, pwede mo naman na.
Yun. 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 Ganda Dalawang natitira, kaya assemblein pa rin yan. Guys, ah. Yan guys, so ito na yung dalawa, padalawa na ito guys. Ayan na, oh. Nakakadalawa na guys, oh. Yung dalawa, baka hindi na natin papakita yung paggagawa kasi ganoon lang din yung proseso nun. Sasala sa kanyang machine. Tapos saka lilinisin, tapos sasala sa kanyang machine, tapos saka assemble. Mamaya kakabit na natin yan guys ha. Ganito guys ha, ang nagiging problema nito ay mausok, saka masakit sa mata ang usok guys ha. Ayan. Sobrang usok at masakit sa mata ang usok guys. Yan, naging problema nito kaya lininis natin ito kanyang nozzle guys ha. Okay guys, 4BA1 ang makina nito guys ha. Yun, yung patatlo, pinasala na. Ayos na yan, gano'n na rin gagawin. Tapos ito natin silang isa guys ha. Ayan. Gano'n din ang proseso no guys ha. Kaya hindi natin papakita kasi na ano na sa video, hahaba kasi yung video. Basta mamaya, kakabit na lang yan guys ha. Yan guys ha, uting ko guys ha. Ang problema nito ay mausok, masakit sa mata ang usok. Yan guys, 4BA1. Mamaya kakabit na natin yan guys ha. Okay guys. Yan guys, okay na yun itong apat na no. Yung ating lilinis na nozzle yan no. Okay na, tapos na lahat. Yan, kakabit na lang yan guys ha. Yan. Kakabit na lang yan. Yung apat na nozzle, pang 4BA1 yan ha. Yan. Yan, kakabit na lang yan guys. Ayan guys, apalitan din pala natin ng ano ito, diaphragm. Pinalitan na rito ng diaphragm guys ha. Yan, nakabit na yung diaphragm. Pinalitan din ng diaphragm ito. Yun. Nakabit namin diaphragm, Denso. Japan guys, yan ang gamit namin diaphragm. Pinalitan dito ng diaphragm. Pinagsabay-sabay na ng may-ari para daw sigurado nang hindi magkaroon ng problema ang kanyang injection pump. Kaya pinapalitan na rin ng diaphragm guys. Yun. Yun, okay na yun. Kaya guys, kaya ginagawa natin yan para mapalinis natin yung kanyang ano ng nozzle, may na extruder nozzle para mas malinis guys. Kaya pinasisingaw muna natin. Okay guys. Ginagawa yun guys ha, para bago ikabit ang nozzle, para mas maganda ang ano ng nozzle kasi wala, tanggal yung mga dumi-dumi sa loob. Okay guys, pinasisingaw muna natin. May kakabit na yung nozzle. Nilalagay lang ng tape doon. Yan guys, nilalagay na natin ng tape doon para ikakabit na yan.
Teflon. Teflon na. Ayun. Yun, bago ikabit.
Up.
Kaya guys, nakakabit na. Yung apat. Yung mga fuel line na lang yung kakabit. Mga fuel line na lang. Mamaya, tetestingin na natin yan guys. Yan, tetestingin na guys kung mausok pa.
Teka, teka.
Sir,
Sige, start muna.
Okay, start!
Ah, wala pang dito yan. Teka. Ay. Tahan sa minot, tahan sa minot. Huwag mo tapakan. Bitawan mo lang, pedal. Parang sila. <laughs>
Kanina, mga dyan, malakas ang usok.
Kanina, puta.
nagdidilim eh.
Nagdidilim kanina sa usok. Kaya guys, sabi ng mga nangyari, nagdidilim sa usok kanina. Ayan, dito natin. Yung ano, tinetesting pa oh. Ayun, oh, wala na, puti na oh. Ah. One click ka, ano? Tapos na? Oh, tapos na raw. Ayun, oh. <laughs> Tayi, tapos okay ka pa. Ayan, oh. Ayan, okay na raw, sabi ng ating ano, ng mekaniko. Ayan guys, okay na. Kaya guys, okay na. Dali lang. Okay na, yun yung ano. Yung linis natin ang kanyang ano, pinalitan ng diaphragm. Kasi mausok. Oh, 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 sige. Sige, sige, diretso, diretso, diretso. Huwag ka atras. Huwag ka atras, diretso. Huwag ka atras, diretso. <laughs> Sige. Okay na, okay na. Sige na. Huwag ka atras. Baka madali. Ayan guys, okay na yan. Eh, yung masakit ang usok sa mata guys. Sayang, ayos na. Oh, yan, oh. Ayan, oh.